Wow! Sa wakas nakabili na ako ng bagong bahay! Ang paborito kong bahay!
Bakit tayo lumipat dito?
Wow! Meron na akong kasama sa bahay. Ang galing!
Sobrang dami ng alikabok dito. Bakit walang nagsabi sa akin tungkol sa Barbie na kapitbahay?
Kahit sino.
Walang pink na marshmallows. Hindi kita yayakapin. Tandaan, ito ang bahay ni Wednesday at ang paligid ng bahay ay akin din. Hindi tayo pwedeng pumunta dito.
Kung dugudyasason, nasa teritoryo na itong Barbie at maaari ka ring pumunta rito.
Mas maganda yun.
Naghahayag kami ng hamon, mga bahay na may parehong kulay. Panoorin hanggang dulo at isulat kung kaninong bahay ang pinakagusto mo. Okay, mahusay. Isip ko sa naging kanuka ang sa kaming gusto na nakakainip kong bahay para maging kamanghamanghang magandang pink na kastilyo. Una sa lahat, ipipinta ko ang bahay ng pink. Ito ay magiging sobrang ganda na mahuhulog ang lahat kapag nakita nila ang aking perpektong pink na kulay. Narito ang aking...
Bahay na pininturahan ng kulay rosas, tignan mo.
Ang galing. Sa pamamagitan nga pala, habang pinipinturahan ko ang bahay, may dumating na sobrang astig na ideya sa akin. Gagawa ako ng pattern ng labi sa bahay ko. Para magsimula, maglalagay kami ng stencil, pintura sa buong ibabaw, at lahat ay didikit sa loob. Oh, tingnan mo yan. Pink din yan. Ano ngayon, kailangan kong ikalat ang maraming magagandang sequins. Oh, super! Lumabas ito ng napakaganda. Maari kang magpalit ulit ng damit. Tingnan natin sa salamin. Wow! Oh! Ay ngayon ilawan ko ang bahay at lalagyan ito ng magandang ulap. Tingnan mo ang aking bubong, ang astig. Oh, at itong mga balahibo sa mga bintana. Ngayon ay ilalagay natin ang mga pink na lobo, Barbie simbolo sa bubong. Mahal ko ang sarili ko. Ang ganda ng nagawa kong bahay. Ang saya ko. Wow, ang ganda. Hi, Wednesday. Ano ang masasabi mo sa bago kong bahay? Sa totoo lang.
Hindi ko kasi gagalawin. Kailangan kong sindihan ang aking bahay ng kaunti at gawing perpekto ito sa kulay. Mas mabuti na ito. Mas bagay na sa akin ang bahay na ito ngayon. Ang natitira ay nakakatakot, pero ayaw kong madumihan ang mga kamay ko. Tutulungan ako ng mga kaibigan ko mula sa kabilang buhay dito. Halika na, halika na, mga kakilakilabot kong kaibigan. Naghihintay ako sa itaas. Kailangan mo kami ngayon, kaibigang Julie. Kumusta? Kailan na Sir Balautian is always on caravan katamisan.
Tatlo, dalawa.
Magaling. Magsimula na tayo ngayon. Halika na.
Oh, at Diyos ni Mike, ang laki ng mga kadena. Kailangan ko rin silang ilagay sa mga buto. Ang sarap nila.
Mahal kita. Mahal kita.
Oh, gustong-gusto kong kamutin ang sarili ko gamit ang brush na ito. Pero kailangan ko rin ito para sa bintana. Mukhang mas maganda na yon. Ngayon, kailangan ko ng maliit na kabaong. Oops, may nakahiga na doon. Ang kailangan ko lang ay gupitin ang mga papel na tuwalya. Gupitin natin ang hugis ng kabaong at idikit ito sa bubong. Hintay! Hindi kailanman sapat ang dami ng mga buto. Isa itong biktima. Lumalabas si Wednesday sa chimenea. Haha, Wednesday. Nagawa ko na ang lahat. Halika, tingnan mo.
At perfecto.
Ang galing mo. Ang galing ng ginawa mo. Karapat dapat ka sa tamis. Ano sa tingin mo sa mata ko? Pwede kang kumuha.
Hello? Seryoso ka ba? Tingnan mo ang mata mo.
Sige. Ngayon ikakabit na natin ang weather vane na may uwak sa bubong. Handa na ba?
Wow! Ang astig na bahay. Bigyan mo ako ng high five. Hindi. O sige. Maganda rin ang bahay ko. Meron din kayo sa ganang damuhan pero walang saman. Siguro may magagawa ka rito. Oh, may naisip akong ideya. Magpalit tayo ng komportableng damit at simulan na nating pagandahin ang damuhan sa harap ng bahay.
Hindi ko...
Simulan natin sa mga plano. Gusto ko ang punong ito, pero kailangan talagang ito ay naputulan. Sige, konti dito, konti doon. Handa na, meron akong sobrang cute na munting puso at ngayon kailangan ko itong diligan. Oh, sige. Wow! May mga bulaklak na tumubo dito. Ang galing! Marami pa akong ideya. Oh, Miyerkules, magugustuhan mo ang damuhan ko. Nagdala rin ako ng ilang mga maliliit na bato para sa... Ay, hindi! Aray, masakit! Pero ang mga bato ay napwesto sa paraang kailangan ko. Astig! Pinapagpag namin ang sarili. At maari kang magbihis ng paborito mong damit. Ganda! Mainit na mainit dito. Kailangan kong ayusin ito at alam ko kung paano. Pwede akong maglagay ng sunbed sa damuhan. Ang galing! Magkakaroon din ako ng nakakapreskong cocktail. Kay sarap nito. Tingnan mo ang gandang ito. Sobrang kamangha-mangha ng buhay.
Hindi pa ako nakakita ng kahit anong pulos.
Wednesday, anong tingin mo sa damuhan ko?
Sinalitan ang bahay ng aking buhay. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang sobrang gandang mga damuhan. Kailangan ko...
Ko.
Ng ilang lisinga, iyasang sa nawan zin hirap siyo. Ang kinan may ground na ilang sa pida. Mas mabuti na. At ang natitira pang mga lapida ay maaaring bunutin mula sa lupa. Mas mabuti iyon. King, matutulungan mo ba ako? Nako, hindi ba't ang ganda niyan? Okay, Zane. Nanggaya na isawazar. Halika. Kailangan mabisirain ang pulang-pulang karpet sa dingding. Ito ang magbibigay dan sa akin. Ngayon, kailangan natin maglagay ng ilang bungo. Huwag kalimutan ang mga bungo. Magiging maganda ang itsura nila dito. Our soil fry ni madilim. Summer Zane sa pagtulong sa akin, magagaling silang kaibigan. Paalam.
Anong ginagawa ni Lindsay doon? Sobrang interesado ako. Hanapin natin siya. Aba, lahat ay sobrang madilim, kahilahilakbot, at nakakatakot gaya ng dati.
Pakiusap.
At kung paano siya namumuhay sa gitna ng napakaraming kalansay. Diyos ko! Ay nako! Napansin niya ako.
Ayos lang ako, homie.
Ikaw, hampas.
Iyon lang. Barbie, pinilit mo akong magtayo ng bakod sa pagitan natin. Mas mabuti ito. At kailangan ko ring maglagay ng resin sa lupa. Ang damo ay hindi na matingkad na berde. Oo nga, ang gandang itim na kulay. Tingnan natin ang lupa kung sariwa pa. Magaling, hindi natin kailangan palitan.
Wow, mga girls, ang ganda ng mga damuhan ninyo. Mag-comment kayo. Ano ang masasabi ninyo dito?
Ito ang kwarto ko sobra. Sayang. Kaya dapat ayos ang dekorasyon dahil maraming oras akong gugugulin sa bahay para lang hindi makita si Barbie sa labas.
Ibig sabihin sobra.
Sa tingin ko, kailangan kong gumawa ng sahig na parang chessboard. Isasabit ko ang paborito kong mga litrato ng sapot ng gagamba sa mga dingding. Alam mo ba kung bakit paborito ko ang mga iyon? Dahil kapag sinabi mo ang tamang orasyon, yung aking pinakamatalik na kaibigan, syempre, pagkatapos ng bagay. At ngayon magpapako tayo ng ilang estante at mas maraming sapot. More. Instante sa and and mo na bagay na bagay sa akin ay magmukhang maganda. Ngayon naman, mga kandila, kalansay, damo, at syempre ang aking mahal na alagang Scorpio. Ah, may pwesto para sa'yo, mahal. Ito ang kaibigan ko, si Carl. Wow, para sa akin ba ang itim na rosas na ito? Napakatamis mo naman, Carl. Pero ayoko ng rosas. Maghahanap ako ng lugar para sa'yo sa kubo ko. Kailangan ko ang iyong lente para sa mesa.
Salamat!
Ngayon, meron din aking mesa at wala nang kaibigan si Carl. Ating dibdib ay magiging mahusay na imbakan ng labahan. Ang natitira na lang ay ilabas ang aking mga paboritong bagay. Ilang bungo. Ah, Honian sir. Unpotion, kandilas milaran, kis dawas na noni lahat.
Ito ang aking kwarto, opisina.
Ilabas natin silang lahat.
Hindi ba mukhang maganda? Maghintay ako kung hindi naman pinrola mo ng dingding. Kailangan kong mag-iwan ng madugong yapak para walang gustong bumisita sa akin. Pero hindi ko gustong marungisan ang mga kamay ko. Bagay? Kung found gawaros tas biglang sa may hindi magiging sulit ito. Gagawa ako ng mga madugong bakas ng kamay. Salamat sa iyong tulong. Bagay, malapit ka nang maging malaya. Ngayon na.
Salamat. Maganda.
Tulad ng sa ating magandang sapot, hindi ito dapat lumutang, kundi sa karamihan.
Ano ang gusto mo?
Kamusta kayong lahat?
Your ka nga makang perfecto ng king kwarto.
Astig.
Oo. Gusto ko talagang pumunta dito.
Ano ang nangyayari sa mga Miyerkules? Panahon na para ayusin ang aking kwarto. Maglalagay ako ng mas maraming mabalahibong mga puso sa dingding. Aw, ang cute nila. Ang ganda nila. Gusto ko ito. Walang sobrang daming puso kaya maglalagay tayo ng mga neon na puso ngayon. Ang ganda talaga niyan. Gawin natin ito. Cute. May kulang talaga. Tamang-tama. Wala pa akong pink na karpet. Kailangan ko rin ng magandang mesa. Narito ang isang karpet. Yay! Ang lambot! At narito ang mesa. Oh, ang engrande. Gustong-gusto ko ito.
I know in doubt.
Ngayon kailangan ko ng...
Kailangan ko ang kahon ko.
Buksan natin ito. Tingnan mo itong makeup. Ang dami kong makeup.
Oh, tingnan mo ito.
Siyempre, aayusin ko ang mesa. Oh, at mga nail polish. Magkulay tayo ng mga kuko.
Oo! Magaling! Tapos na! Dito yung salin. Gustong gusto kong tumingin sa sarili ko. At ngayon, kakailanganin ko ng mga kabibe.
Astig.
And sa mga shell, magkakaroon ako ng ilang dekorasyon. Oh, mga bulaklak. At syempre, isang litrato ko. Gustong gusto ko ang sarili ko. Oh, at ang corona din.
Sa pamamagitan.
Ay may genuine sign ako na may pangalan ko. Ngayon ay maglalagay tayo ng maliit na mataas na upuan at kukuha kami ng maraming litrato sa bago kong kwarto. Oh, ang ganda. Heto ang aking telepono. Magdagdag tayo ng mga selfie.
Alam ko ito. Oh, Diyos ko.
Hello, mga subscriber ko. Ito ang bago kong tahanan. Iniimbitahan ko kayong lahat bumisita. Naidisenyo ko na at natapos na ito. Aray! Ano yon? Patay ang cellphone ko. Ang gulo naman. Ano ang gagawin ko? Ay, tama. Pwede akong manood ng pelikula. Meron akong projector at screen. Ang paborito ko at pinakanakakasayang YouTube channel. Pinapayo ko sa lahat na mag-subscribe. Nirerekomenda ito ni Barbie. Isang bagay ay nakakasawa na.
Hi, Boots.
Nasaan ang kaibigan ko? Oh, hello Wednesday.
Ano ang gusto mo?
Dalawin mo ako.
Ano ang kailangan mo?
Hurra! Pumayag si Miyerkules.
Dinalhan kita ng mga merienda ko. Ang sarap nila. Kailangan ko lang lagyan ng strawberry syrup.
Napakabait mo. Salamat, Wednesday.
Tama.
Susubukan ko. Wow, ang sarap. Ang galing mong magluto. Hayaan mong ibuhos ko ang tsaa para sa'yo. Meron akong masarap na ure. Sige, eto na.
Magkita tayo mamaya.
Na may mais nilya at presa.
Tumanggi. Hoy, walang tsaa dito. Sige, subukan natin. Masarap.
Talagang gusto ko rin ito. Manood tayo ng mga paborito kong show sa YouTube nang magkasama. Pinakamasaya ang mga iyon.
Grabe.
Talaga, gas. Gusto mo pa ng tsaa?
Sige.